Habulin ng bading! Yan ang kwento ni Harwin Medez, isang stuntman na malakas ang appeal. Bakit kaya siya hindi malimutan na mga beking pinagnanasaan siya? Alamin ang kanyang sikreto dito kung saan nagsisiksika ng mga wild at guafu. WTFU! Meron na rin ba na nagpahaging sa'yo na bading?
Yes po, napakadami po.
Napakarami at napakarami mo na rin sinamahan.
<laughs>
<laughs> To, ano yung mga diskarte ng bading na hindi mo makakalimutan?
Wala lang po yung lalapitan po ako tapos tatanungin yung pangalan ko.
Oh.
Then, magulat na lang po ako, in-add na ako sa FB, gano'n.
Ah, ina-add ka sa FB. O tapos pag in-add ka sa FB, ano nang gagawin? Yayayain ka na.
Opo, mga gano'n po.
Oh.
Kain tayo sa labas, mga
So, sumasama ka naman.
Hindi na po.
Sinungaling. <laughs>
<laughs> Depende 'pag gipit, charot. <laughs>
Okay. Pag-usapan natin yung mga panahon na ikaw ay gipit at bigla ka nakatanggap ng mensahe mula sa iyong Facebook. Nakipagrelasyon ka na ba sa bading?
Opo.
Ay, ang bilis. Nakipagrelasyon, as in jowa.
Opo.
Oh, gaano katagal kayo ng bading?
Transgender po, eh.
Ah.
Mga siguro 1 year lang po.
Niligawan mo siya o siya ang lumigaw sa'yo?
Wala lang po, parang that time lang po inom-inuman tapos niyaya niya ako na mag-stay dun sa bahay nila.
Mm.
Gano'n kasi wala po siyang kasama, gano'n.
Mm.
Gano'n.
Ah, tapos yun na. Feeling, saan nagsimula yung naging lapitin ka ng bading? Sa showbiz?
Simula po
Sa SM? Sa pageant?
nung nag-aaral ako ng high school, sumali-sali po ako ng mga pageant sa barangay-barangay, gano'n.
Talagang lapitin ka na ng bading.
Sabi po nila.
Ah, at ang dami mo sinamahan. Oo.
<laughs>
At lahat po sila ngayon ay nanonood. Baka gusto mo naman batiin ang ilan sa kanila. Anong mensahe mo dun sa mga bading na sinamahan mo at naging mabait sa'yo?
<laughs>
Lalo na nung bata ka, na nagsisimula ka pa lang. Anong mensahe mo sa kanila?
Ano po, yun lang, kung babalik sila, sagarin na nila. <laughs>
<laughs> Bago ang lahat, hello naman kay Daniel, ang pinakabago nating platinum member sa YouTube. Maraming salamat naman sa iyo at para sa iyo ang episode na ito. Hello, this is Mr. Fu at ito ang WTFU at makakasama natin ngayon si Harwin Gatchalian. Kaya lang mas si... <laughs> Umguro naman siya.
Charot.
<laughs> Kaya mo si Senator Win Gatchalian.
Yes po.
Sino ang girlfriend ni Senator Win Gatchalian?
Bola lang.
Bianca Manalo.
Wow!
Oh, diba? Hindi, kasama natin ngayon si Melissa Mendez. <laughs> Charot, hindi. Kilala si Melissa Mendez.
Hindi.
Ah, hindi, artista yun. Hindi, kasi ang apelyido niya ay Medez. Pero ang pangalan niya ay Harwin Medez. Ayan, walang N.
Wala po.
Taga saan ang mga Medez?
Taga Masbate po.
Masbate.
Yes.
Ah, anong paboritong ginagawa ng mga tao sa Masbate?
Like mga gulay po, mga gano'n.
Ang paborito nilang ginagawa, lalo na ng mga lalaki sa Masbate.
<laughs> Wala po akong idea.
<laughs> Eh, ikaw, ano ba ang paborito mong gawin?
Magluto.
Ah, talaga. Magaling ka magluto.
Yes po.
Anong specialty mo?
Adobo po.
Adobo, baboy, manok?
Manok po.
Manok. Ah, talaga. O, dahil dyan. Hindi, si Harwin ay nagtatalent sa mga teleserye, sa mga indie film.
Yes po. Yes po.
At nung kabataan niya, eh, nag-artista. O, so, parang artista naman din siya ngayon. Pero kasi nung bagets ka, mga ilang taong ka nito?
4 years old po.
4 years old. Sumasalang ka sa mga commercial, ganyan, tsaka sa mga teleserye din o pelikula, pareho.
Yes. Yes. Yes po, parehas po.
Ah, o ano yung mga nagawa mo noon nung bilang, ano ka ilang taon, sorry?
4 years old.
4 years old. O, anong ginagawa mo? Ano mga nagawa mo noon?
Ang pinakauna ko po is yung MMK.
Ah.
Kasi dekada na po din eh.
Ah.
Yun po, tapos Super Inggo, May Bukas Pa, mga ganun po.
Ah, talaga. So, talaga? Ang dami mong racket nung bagets ka.
No po.
Ah, talaga. So, cute na bagets, I suppose.
No.
Ay, cute ka naman. Kahit ngayon, ilang taon ka na ba?
25 po.
25 years old. Okay. So, ikaw ba ay nakapag-eskwela?
Opo.
Anong kinuha mo?
Ang kinuha ko po is BS Criminology.
BS Criminology. Nakahawak ka na ng baril.
Yes po.
Ah, talaga. Nakapagpaputok ka na ng baril.
Yes po.
Ah, mga ilang putok ang kaya mo?
12.
Wow! <laughs> Dahil dyan, sambol! Sambol!
<laughs>
<laughs> Dosing putok.
Yes.
Ah, malayong putok o malapit na putok?
Distance po eh. Depende po sa ano, range ng puputukin ko.
Ah, talaga. So kaya mong ano tawag doon? Asiltuhin ba tawag doon?
Apo, ganun.
Kaya. Ah, sorry ha, pag nagpapaputok ka ng baril, pwede mo bang anuhin? Malapit lang o malayo?
Pwede,
Or it doesn't matter. Basta ipuputok mo, depende sa bala kung paano siya tatalon o puputok.
depende po sa layo ng ano. If 45 yung gamit, siguro mga from there to dito.
So depende rin sa baril.
Apo.
So may baril na maigsi lang ang putok. I mean, hindi malayo ang putok.
Yes po. Apo, may distance po.
May distance. Oh, so kung isa kang baril, anong baril ka? 38 caliber, 45, yung senyorita. Ano yung senyorita?
Senyorita.
22. Oh, ang galing ko, di ba? <laughs>
<laughs>
Namamaril kasi ako dati.
<laughs>
Hindi. 22, 38 o 45?
45 po.
45. Gaano kalaki yung 45 na baril?
Lakas po, malaki.
Gaano kalaki yun?
Mga ganito lang po.
Ganyan kalaki. Ah. Tingin?
<laughs>
<laughs> Okay. So sa tagal mo dyan sa pagiging talent, oo, wala kang day job or hindi ka nag-try na magtrabaho sa opisina or sa kumpanya?
Nag-try po ako sa SM nun ng 1 year po.
Okay, bilang parang promodizer.
Yes, salesman po.
Salesman saan? Anong So nakailang bakla ka dyan?
Bench po.
<laughs>
Marami pong mga customer na lumalapit.
Maraming customer na bading.
Opo.
Oh, so ano yung mga hindi mo makakalimutang mga diskarte ng bading kapag lumalapit sa iyo? Ano bang particular na binibenta mo sa bench? Underwear or yung scents or yung damit?
Mga damit po yun, mga
Mga damit. Oh, ano yung mga diskarte ng bading na hindi mo makakalimutan?
wala lang po yung lalapitan po ako tapos tatanungin yung pangalan ko.
Oh.
Then, magulat na lang po ako, in-add na ako sa FB, gano'n.
Ah, ina-add ka sa FB. O tapos pag in-add ka sa FB, ano nang gagawin? Yayayain ka na.
Opo, mga gano'n po.
Oh.
"Kain tayo sa labas," mga gano'n.
Hmm. So, sumasama ka naman.
Hindi naman.
Oh, sinungaling. <laughs>
<laughs> Depende 'pag gipit, charot. <laughs>
Okay. Pag-usapan natin yung mga panahon na ikaw ay gipit at bigla ka nakatanggap ng mensahe mula sa iyong Facebook. Oh, may sinamahan ka na.
Meron po, mga
Meron. Okay. So, kumain sa labas, ganyan.
yes po.
O, tapos,
Ayun, yun lang.
ah, edited.
<laughs>
Edited version. Oo. Sumasama ka, matutulog sa bahay, ganyan. Or ano, sasamahan lang siya, ganyan.
Hindi. Yun, ganun lang po, sasamahan lang.
Ah.
Kain, magpapasama na bibili, ganito. Ganun.
Ah, talaga. Matutulog, ganyan. Tapos pagising, tulog ulit.
<chuckles>
<laughs> Pero syempre, nagbibigay naman ng budget yon.
Yes po.
Ah, nagbibigay naman ng budget. Mga nakailang ka na? Doon sa isang taon mo sa SM.
Siguro ano, eh, puro work lang po kasi ako nun, eh.
Oh.
Ano lang, di ko alam siguro
Naku, ang dami. Hindi mabilang. Oo. Okay. Sa pagiging talent mo naman, syempre, ang daming mga bading din dyan sa ano, production o kaya sa mga mismong kapwa mo talent. O, meron na rin ba na nagpahaging sa'yo na bading?
yes po, napakadami po.
Napakarami at napakarami mo na rin sinamahan.
<chuckles>
<laughs> Hindi na rin mabilang.
Opo.
Ah, talaga?
Mga sama-sama lang po.
Ah, so hindi ka naman ano, parang allergic sa bading, sumasama ka naman.
Hindi naman.
Ah, talaga. May kamukha ka bang artista? Wait. Alam mo, yung itsura mo, mukhang lalaking lalaki, ganon. No? Direct, meron ba siya kamukhang artista?
Wala po, eh.
Ah, meron na ba nagsabi sa'yo, "Oy, kamukha mo si ganito"?
Wala po.
Wala? Sure ka? Di ba? Isip ako eh. Wait. Oh. Pero yung datingan mo talaga, eh, parang kang dating child star, di ba? Oh, tinitignan din ni Direk kung sino yung kamukha mo. Dalawa yung hikaw mo, isa lang.
Isa lang po.
Ah, talaga. Ang laki, ano, diamante.
Pero sabi ni mama, yung palabas po na Titanic, si Jack po, dun na po ako pinaglihi.
Kay ano, Jack Logan. <laughs>
<laughs> Dun po.
Hindi, si ano, Leonardo DiCaprio.
Leonardo DiCaprio.
Aba. Pero parang mas nakikita ko si Kate Winslet. <laughs> Ah, talaga. Ayun ang favorite. Grabe, favorite. Doon ka pinaglihi.
Opo.
Buhay na buhay na kami ni Direk noon. Noong mga panahong yun. <laughs> Ang dami na namin experience nung pinalabas yung Titanic. Ah, talaga. Oh. Pero, basta meron. Parang, actually, parang ang type, parang basketball player. May kamukha kang, hindi lang ako magaling sa basketball, oh, pero may kamukha kang basketball player. Meron nagsabi naman sa'yo?
May mga nagsasabi naman po na ano, na may mga kamukha din po akong artista pero hindi po ako naniniwala.
Hindi, may ano nga, sino daw?
Kalimutan.
Kasi Leonardo DiCaprio, hindi kami maniniwala. <laughs>
<laughs> Opo. Ang gwapo nun eh.
Kasi kahit si Leonardo da Vinci. Charot, hindi.
<laughs>
May mga nabanggit. Anong pangalan? Sinong artista?
Hindi ko na po maalala.
Oh, wala. Oh, anyway, oh, sige. Pero gusto mo talaga mag-artista?
Kung papalarin po.
Ah, talaga. Kung magiging artista ka, hindi kasi nag-ano ka naman eh, nag-BL ka na rin, di ba?
Yes po.
O, nag-BL series ka na rin. So, anong role mo dyan?
As kontrabida po.
Kontrabida, pero may eksena ka sa kapwa lalaki.
Wala po.
Ah, wala. So, wala mga love scene, ganyan. Pero payag ka.
May mga nag-offer po sa akin yan. Kaso po parang minsan hindi ko pa po kaya, gano'n.
Hindi mo kaya.
Opo.
Baka kasi maliit ang bayad.
Hindi naman po. Parang
Kailan mo kakayanin? Mamaya, kaya mo na.
paggipit.
<laughs>
<laughs> Paggipit. <laughs>
So, pero sa tingin mo, halimbawa, kailangan talaga maganda naman ng TF o laplapan sa kapwa lalaki, ganyan.
Hindi ko po alam pero kung talagang maganda yung budget tsaka ano.
Maganda naman yung role o maganda yung production. Gawin mo na. Kasi may naka-ready kami ngayon, gagawin mo.
<laughs>
<laughs> Tapos, ano, magpakita ng puwet. Ganyan. Okay lang. Ngayon, pwede na. <laughs>
<laughs>
Harap, frontal nudity.
Okey lang po.
Ay, kaya. Gusto. O, ngayon na rin yan.
<laughs>
<laughs> Uunahin po natin yung puwet. O, standby lang po tayo. Tapos, isusunod po natin yung harap. Or depende rin po sa kanya <laughs> kung anong gusto niya unahin.
<chuckles>
<laughs> So, yung mga ala Viva Max, nakapag-try ka na ba ng Viva Max?
Yes po, yung sa BL series po namin, yung ginawa, naghubad nag-ano din po ako dun, naghubad po ako dun, naka-brief lang po.
Naka-briefs. Pero, hindi Viva Max to. Hindi. Ay, hindi.
Hindi po.
Pero yung mga ginagawa ng Viva Max, yung may mga pumping scene sa isang babae, ganyan. Kaya, kita ang puwet.
Kaya naman po, pero pag-iisipan ko pa rin po talaga ng maigi, gano'n.
Oh. Talaga. Pag-isipan mo kasi kung how much talaga.
Yes.
Oh. <laughs> Tsaka yung ano. Pero sabi mo, willing ka naman eh. Butt exposure, frontal nudity, okay din sa'yo ba?
Kaya
Pero nakapag ano ka na, yung mga bikini contest.
Yes po, noon po.
Ah, nakapag-bikini contest ka na din.
Nung high school po ako.
High school.
Yes, high school to college.
Okay, nananalo ka.
Actually, lahat po puro grad.
Puro?
Grad po.
Ikaw ang winner.
Yes po.
Ah, congratulations. So, ilang bading naman dyan? <laughs> So, ang dami mo na palang pinagdaanan. So, feeling, saan nagsimula yung naging lapitin ka ng bading?
Yes po.
Sa showbiz? Sa SM? Sa pageant?
Simula po nung nag-aaral ako ng high school, sumali-sali po ako ng mga pageant sa barangay-barangay, gano'n.
Talagang lapitin ka na ng bading.
Sabi po nila.
Ah, at ang dami mo sinamahan. Oo.
<laughs>
At lahat po sila ngayon ay nanonood. Baka gusto mo naman batiin ang ilan sa kanila. Anong mensahe mo dun sa mga bading na sinamahan mo at naging mabait sa'yo?
<laughs>
Lalo na nung bata ka, na nagsisimula ka pa lang. Anong mensahe mo sa kanila?
Ano po, yun lang kung babalik sila, sagarin na nila. <laughs>
<laughs> Oh.
'Di ba?
<laughs> Diba? Oo, diba? So, pwedeng return of the comeback.
Yes.
Pwede. Basta, sagarin.
Sagarin.
Ah, isasagad mo ba?
Opo, isasagad.
Ah, <laughs> madaling kausap.
<chuckles>
<laughs> Dahil dyan, kung ikaw ay papipiliin ng role, oh, kasi syempre, napag-usapan na natin yung tungkol dun sa mga BL, tungkol sa pa-sexy, pakita ng puwet, pakita ng harap. Pero kung ikaw ba pipiliin, anong klaseng aktor ka ang gusto mo ma-achieve?
Ah,
Action, comedy, drama, o go na tayo sa porn?
Action po.
Action, ah, talaga.
Yes.
Yung baril-baril na naman.
So, mas bet ko po kasi yung mga gano'n, assault tsaka fight scene, mga gano'n.
Ah, talaga.
Stuntman actor din po kasi ako.
Ah, nasa stuntman ka din.
Yeah.
O sino lang, nag-double ka na ganyan sa artista?
Koy last po si Koy Koy De Santos po.
Yung kulot.
Opo.
Ah, so paano yung kung nagpakulot, nilagyan ka ng wig?
Nilagyan po ako ng wig.
Ah, ang tsaka.
<laughs>
<laughs> Nilagyan ka na, kasi kulot yun eh.
Opo.
Ah, okay. Bakit? Anong role niya? Kailangan tumalon, ganyan?
Ang eksena po nun is, horror po kasi yun eh.
Horror.
Tapos may kasama po siya parang eksena po ata parang jowa niya yun. Tapos may lalabas sa bintana, bitbit niya yung babae, magugulat, then mahulog sa hagdan.
Si kulot. Si kulot.
Pati po yung babae.
Ah, pati yung babae.
Bitbit.
Sino yung babae na artista?
Hindi ko po,
Ah, hindi mo know. So, si GMA. GMA ba yan?
hindi po, parang sa Viva po ata yun.
Ah, hindi. Ah, talaga. So, in short, pati yung babae, ano, stunt, ano.
Yes po, may double din po. Stunt woman.
Pero babae.
Opo po.
Ah, talaga. Oh. So, ikaw yung bumuhat doon sa stunt woman, gano'n. Tapos, Jolo Pay doon sa ano.
Opo, ako nga po. Gulop na po kami.
Ah, okay. Ah, tara. So, sa training ka dyan, syempre.
Yes po.
Ah, miyembro ka ng mga stuntman chu.
May group po akong stunt po, pero umalis na po ako dun.
Ah, so, dahil sumama ka na lang sa bading.
<laughs> Hindi po.
<laughs>
Kumbaga nag-individual na lang po ako para
Ah, okay. O sige, dahil dyan, sagutin mo na itong mga katanungan, ha? Ah, sige.
sige po.
Alam, para ka talaga, ang datingan mo sa akin, parang kang basketball player. Hindi lang ako talaga maalamin sa mga pangalan ng mga basketball player, pero may kamukha kang basketball player. Dahil dyan, nakipagrelasyon ka na ba sa bading?
Opo.
Ay, ang bilis! Nakipagrelasyon, as in jowa.
Opo.
Gaano katagal kayo ng bading?
Transgender po eh.
Ah,
Siguro 1 year lang po.
1 year. Saan mo naman nakilala yung transgender?
Taga doon lang din po, Bulacan lang din.
Adult sa Bulacan ka ngayon. Ah, talaga. So, doon kayo nagkakilala tapos, ano, niligawan mo siya o siya ang lumigaw sa'yo?
Wala lang po, parang that time lang po inom-inuman, tapos niyaya niya ako na mag-stay dun sa bahay nila.
Mm.
Ganun kasi wala po siyang kasama. Ganun.
Mm.
Ganun.
Ah, tapos yun na. Tapos nagsama kayo sa isang bubong.
Hindi naman po. Kumbaga pag ano lang, pag kailangan niya ako na makakasama, pumunta po ako.
Ah, pupunta ka sa kanya. Tapos kaidaran mo yung transgender.
Mas may edad po sa akin.
Mga ilang taon ng agwat nyo?
Siguro mga nasa 5 years, ganun.
5 years ang tanda niya sa'yo. Ah, so, bukas ang puso mo na makipagrelasyon sa bading. O kailangan talaga dapat transgender?
Opo, trans, mga ganun.
Trans ang gusto mo. Ayaw mo na mga parang ganito lang.
<laughs> Hindi po kasi straight po kasi talaga ako eh.
<laughs> Ah, so gusto mo babaihan, ganyan. Ah, talaga. Okay, bakit kayo naghiwalay?
Ano po, yun simula nung nakabuntis ako.
Ah, so nakabuntis ka. Siyempre, hindi naman yung transgender ang nabuntis mo, babae. So, ibig sabihin, nung karelasyon mo yung transgender, mayroon ka ng girlfriend.
Hindi po, bale parang nagkakaanuhan kami ng transgender niya, parang hindi na kami nagkakausap ganyan.
Hmm.
Ta's may dumating na
Na girl, na nabuntis mo. So, may anak ka na ngayon.
Opo, niya.
Ah, ilang taon na yung bagets?
3 years old.
3 years old. Pero yung girl, yung nanay ng bagets,
Nasa 20 years old.
magkasama pa rin kayo.
Hindi na.
Ah, magkahiwalay na kayo. Ah, okay. So nakikita mo pa si transgender sa Bulacan?
Hindi na po, eh, nasa ibang bansa na.
Nasa ibang bansa na. Malamang-lamang nanonood siya ngayon. <laughs> Anong mensahe mo sa kanya? Gaano katagal na kayo hindi nagkikita?
Tagal na rin po, taon.
Oh, anong message mo sa kanya?
Ayun lang, mag-iingat ka palagi. May darating darating din sa'yo.
Ay, kung bumalik siya sa'yo, ay ikaw ba ay single ngayon?
Opo.
Wala kang karelasyon?
Wala.
Very good. <laughs> Halimbawa, bigla siya magparamdam at gusto niya makipagbalikan sa'yo. Yung transgender, ha, hindi yung nanay ng anak mo, wala tayong pakialam doon. <laughs> Doon sa transgender, makikipagbalikan ka ba?
Siguro hindi muna po kasi parang hindi pa ako ano sa love, eh.
Hindi ka pa ready.
Hindi pa rin.
Ah, pero regardless, kung maging ready ka, it doesn't matter kung babae o transgender. O gusto mo babae?
Babae na talaga.
Babae. Oh. Eh, may available kami mga trans dyan. <laughs> Matrona o bading?
Hmm.
Ang tagal.
Siguro both.
Isa lang.
<laughs> Isa lang po. Matrona o bading.
Magbading ka na. Charot.
<laughs>
<laughs> Tinuruan. Matrona o bading?
Siguro po ano, matrona.
Tsaka?
<laughs>
<laughs> Na-try mo na magmatrona?
Isang beses po.
Ah, talaga? Karelasyon mo?
Hindi po, fling-fling lang.
Ay, fling-fling, tikiman lang, ganyan.
Opo.
Ah, ilang taon yung matrona?
Siguro mga nasa 35 years old.
Grabe <laughs>
<chuckles>
Grabe yung matrona na 35 years old. Ano, wala siya asawa, ganon?
Wala po.
Grabe ka naman sa 35, bata pa yon. Ilang taon ka ngayon? 25.
25.
Dahil 10 years ang agwat. Ah, OA ka naman doon sa 35. Matrona, mga 65 above, kaya mo. Basta may asim pa.
<laughs> Siguro parang 'di na po kaya.
Malay mo naman, wag mo naman sila ano, minamaliit.
Depende po 'pag gipit.
Ay. <laughs>
<laughs>
<laughs> Monay, pandesal o hotdog?
Hotdog.
Ay, mabilis. So dahil dyan, papakita mo na yung hotdog. <laughs> Ay, sige po.
Sige po. <laughs> Sige po. Sige po.
Oh, dahil dyan, hubarin mo na yung shirt tsaka hubarin mo na yung pants. Tayo ka. Oh, huwag ka lang mawawala sa frame.
Okay.
Ayan na. Sanay ka naman maghubad.
Ano po, sakto lang.
Ano?
Medyo chubby-chubby kasi ako eh.
Di okay yan, may market yan.
Sorry sa mga viewers.
Ah, unahin mo na yung shirt.
Okay.
Ay, yun ang gusto niya unahin. Ay, may tattoo. Oo nga naman.
Yes.
Ano ibig sabihin ng tattoo dun sa braso?
Name ng anak ko po.
Ah, anak mo. Eh, ito naman, yan yung girlfriend mo. Yeah.
<laughs> Pwede rin po.
<laughs> Kasi parang may demonyo dun sa legs niya.
<laughs> Kaya nga po.
<laughs> Dun sa left leg niya. Ayan. Okay, salamat. I-invite mo na sila sa kanilang, ay sa iyong mga social media accounts.
Add nyo na lang po ako sa FB, Harwin Mactrace Medez. Then IG is same lang din po.
Ayan. Maraming salamat naman at maraming salamat po sa inyong lahat. Huwag kakalimutan mag-subscribe sa WTFU sa YouTube, Facebook, Patreon, at syempre sa channelfu.com. This is Mr. Fu, Man Ganon! May dalawang paraan para mapanood ang uncut version ng interview na ito. Una, pwede kang maging YouTube channel member. O di kaya, pumunta lang sa www.channelfu.com. Ano pang hinihintay? Sali na rito kung saan nagsisiksikan ang mga wild at guafu. WTFU!